Guys, punta tayo dito sa likod ng bahay. So, andito na nga pala kami today sa aking biyanan dito sa probinsya. Sa Dagupan guys, Pangasinan. Ayan, may mga chicken sila. Wala na yung mga ano nyo dito? Saging? Ayan guys. Ay, may mga bunga na pala tong ano. May mga bunga na pala to. Ay, maliliit pa. Walang malaking bunga? Ah. Okay guys, ito yung likod ng bahay ng ano. Bahay nila. Ayan, may mga tuba-tuba sila. Tapos yan guys, so ang dami nilang malunggay. Tapos ito, guyabano. May bunga siya pero ano, sobrang liliit. Maliliit pa siya. Ito yung likod ng bahay nila. May ginagawang bahay dyan, no? Ganda, ayan guys. May ginagawang bahay sa likod. Ito yung likod ng bahay nila guys. Ito yung kanilang ano, mini palaisdaan. Ito. Ito. Ito yung palaisdaan nila. Ang laman nito, tilapia, pero hindi pa nila nilalagyan ng bangus. Ayan. Nakaka-relax din dito sa kanila. Ayan, pag umuwi kami, yan, ganyan. Ayan, meron siyang mga ano. Ayan guys, meron siyang mga kambing. Morning ngayon, it's ano, 7 p.m. Ito pa yung kanilang palaisdaan na ang laman nito ano, mga tilapiyang maliliit pa lang. Yung mga ligaw lang ba, hindi pa talaga nila tinataniman ng bangus. Pagtataniman nila ng bangus to, tatanggalin nila yung mga damo. Tapos kailangan yung tubig niya madami na. Ayan. Dito, ito yun sa likod ng bahay nila. Ito yung likod ng bahay nila. Ito, may mga malunggay pa sila guys. So, kaya pag gusto nila ng panlagay sa isda, panggulay na malunggay, ayan. Tapos meron din silang kalamansi, ayan. Pipitas na lang sila dyan. So, ayan. Ito lang po ang update. Ang update ko today. Ayan. Good morning, shout out po sa inyong lahat.